Ay, ang gaganda ng mga tindera. <laughs>
Hating gabi, ang mga babaeng ano, ang tawag dito, dahil kami magbebenta ng pagkain ngayon, kaya kailangan namin dumiskarte para magkapera.
Oh. Dumiskarte. Para magkapera.
Ang mga babaeng, ano, ma, hindi mababa, hindi pa, dahil hindi naman kami nag-ano, kundi ang mga babaeng tindera sa hating gabi. <laughs>
Anong oras na?
Ah, the time is ten o'clock.
Hmm. ten o'clock.
ten forty.
Magde-deliver pa.
Pag-deliver, kailangan ng ano, kumayod.
Yan, buhay po ay.
Ang buhay O F W, akala lang nila ay masarap. Hindi lang nila alam, naku po, kung hindi ka magsisipag, wala, nga nga.
Ano pa? Bibili daw siya ng lulutuin ulit.
Mag-leche plan ako.
Leche plan. Order na kayo. Order na guys. Free delivery. Hanggang sa Kuwait. <laughs>
Dito kami.
Oh, ayan na siya. Bibili.
Hello, Te. Hindi pa po.
Bibili ulit.
November pa po.
Akala ko ba manghang?
Ito, chili. Opo. Tsaka toyo. Ay, toyo.
Ayan, pero ang laki naman niya.
Walang ano. Dati itong toyo.
Ito, hey, nanghanap ko ng tinapay. Ayoko ng karne norte.
Ay, ito, napakataas naman ah.
Saan?
For my breakfast.
Ayan na siya. Bili, magluto daw ng leche plan si Madam Gwen.
Mahal ang klase. Mura din ang klase. Doon na lang bibili.
Saan?
Bukas na lang ako. Ito na naman po kami. Ang mga babaeng ka, kalihera.
Basang-basa ng pawis. So, itutok mo sa mukha mo.
Naghahanap, naghahanap po kami ng bote, yung plastic bottle, kasi binibenta rin po yun dito. Kaya mga ano kami, kalakal girl.
Magkakalakal kami.
Mga angalakal ng bote.
Grabe pala na maulan pa.
Plastic cover, ah, plastic bottle.
Para may benta kami, para ano, may pambili ng pagkain. Checkpoint. Ano ba yun?
Ha?
Checkpoint yung restaurant na yan?
Oo.
Ayan yung Kashmiri Point.
Kashmir. Kashmir po.
Ayan yung ano,
Ito rin pala, oh, naka, ano yung ulit na yun. Sa, ang mahal naman kasi ng lupa.
room. Sige na at mga lakal pa kami.
Ngayon nga.
Babush, ang ganda natin dyan ah.
Ano pa?
Pawa na. <laughs> Ay,